Hey guys! Good morning! Pero good afternoon na. Gusto ko lang mag-good morning. Tadang! Meron akong bagong suklay from Organic Skin. Mm-hmm. Kasi dumating yung kano suklay. Dumating yung seventy. Seven. Dumating yung order ko kanina. Binuksan ko dun sa bahay. Eto siya. So, nakarami na ako ng order nito ha. Ito yung aking conditioner, Coco Milk Repair, and ang Organic Skin na shampoo. So, ito yung ginagamit ko. Uh, nag-start ako nitong paggamit last year kasi yung kapatid ko, sabi niya, maganda daw sa kanya, nabawasan yung paglalagas ng buhok niya. Eh, diba, sobrang stress ko, naglalagas talaga yung aking buhok. So, tinry ko din siya at yun na nga, nabawasan yung pag-hairfall ko. And alam nyo ba, pag nag-order kayo nito, pag set ha, itong dalawang to nakaset, automatic siya may free, depende lang. Ang una kong free, yung soap nila. Next ay yung lotion. Ito yung lotion. Yan. Four times whitening lotion. Ito yung free ko. And ngayon, nung bagong order ko, ito naman yung dumating. So, hindi ako nag-expect na ganito siya kalaki kasi nakalagay doon, free comb. And parang pang ano talaga siya, pang anti-hair fall kasi di ba ganito kalaki yung ano niya. So, hindi kasi yan na ako nagsusuklay. Ang ginagawa kong suklay ay eto na kasi nga nag-hair fall ako. Eh ngayon, nagti-treatment pa lang ako sa buhok ko. Kaya may mga nagko-comment magpa-reband na din daw ako. Mura lang naman yung reband guys. Magkano lang yan. Kasi dati naka-relax yung hair ko. Straight yung buhok ko before nung bagong-bago pa lang ako nagba-vlog. And nag, naglalagas nga siya. So, ginagamot ko pa. Hindi ako basta-basta gumagamit ng ibang shampoo kasi once gumamit ako, mag-hair fall talaga ako. Ito lang yung ginagamit kong suklay. Madalas hindi ako nagsusuklay. So, pag nag-order kayo, kung nag-hair fall ka, the best to. Hindi to sponsor, pero mababawasan yung pag-hair fall mo. Dati kasi, pag gising ko sa umaga, yung unan ko, ang dami ng lagas na buhok. Ngayon, wala ka nang makikita or isa or dalawa na lang yung makikita mo. So, the best siya. Uh, from Japan, plus may libre pa. And nag-order din ako sa kanila ng ganito, uh, Organic Skin Hair Booster Spray Scalp Care Solution. Ito naman, ini-spray siya kapag dry na yung hair mo, pag tuyo na. And ang tatargetin mo is yung scalp mo. So, spray mo lang siya ng ganyan sa scalp. And kailangan mo siyang i-massage ng ganyan. Uh, medyo ano siya, menthol, menthol siya ha, malamig siya sa anit. So, ganito lang ginagawa ko kasi
Ah, tiger?
Nag-hair fall nga ako.
Diba? Dati, hindi halata na malaki yung noo ko. Kasi ba malaki noo ko? Kasi hanggang ganyan talaga yung buhok ko. Talagang malabong siya nung college pa ako. Nag-start ako mag-hairfall nung ano eh, nung nabinat ako dun sa bunso ko. <laughs> So, fifteen years old na yung bunso ko. Ang tagal na, no? Pero hindi naman siya dire-diretso. Hindi siya straight. Dun ko lang siya na, na, na napansin na nag-start na siyang maglagas nung time na. Consistent lang sa paggamit. Importante sa akin, nakatagpo ako ng shampoo na nabawasan yung pag-hairfall ko. Dati kasi, yung moringa yung gamit ko, yung may malunggay. And nakailan na ako ng bote, hindi ako nakakita ng effect. So, dito, wala pang, ah, hindi ko pa naubos yung isang bote, nag-stop na yung pag-hairfall. So, 'di ba? That's a good sign. So, consistency lang sa paggamit. Yun lang yung gusto ko doon. So, ang galing, no? Um, ito yung ano mo, mas maganda, itry mo na siya, itong shampoo and conditioner may spray. Automatic may free ka, depende sa lalagay doon. Kung soap, lotion, or comb. Ewan ko lang kung may iba pa silang free ha. Basta tatlo na yung nakuha kong free. Dati kasi wala silang pa-free eh. Pero, ayun lang. Pwede kayo mag-order dyan sa link. Para, diba? Parehas na tayo ng shampoo and conditioner. Ganyan lang ako mag-ano. Simple lang. Malamig sa scalp yung spray, guys. Oh.